Kung sa ating Dark Carnival Rated Korina Productions na mga dingding S C G boards ang ating ginawa, ang ganda lumabas, di ba? S C G boards pa rin ang ating gagamitin para naman doon sa kisame. Ayan, kisame naman ang paggagamitan natin ito. Bakit? Ang S C G boards ay matibay at tamang-tama para sa mga kisame at dingding ng mall because Uh, it is a fire retardant. Ibig sabihin, hindi madaling masunog. Napaka-importante niyan, lalo na sa isang public na espasyo tulad nito. Next stop ay ang pagbaklas ng mga pader, courtesy of S C G. Mula sa unang renovation hanggang dito sa ating bagong opisina, they did not disappoint. Ganito, tulad namin, hindi imposible na ma-achieve ang dream office nyo.